Nagkaroon po ng tensyon sa pagitan po ng ilang raliyista at mga pulis sa Maynila dahil po sa usapin ng permit kahapon. Sapilitan pong pinigilan at hinarang ng mga pulis ang mga miyembro ng grupong Tambol Bayan sa Luneta. Ayaw kasing ipababa ng mga pulis ang dala nilang mga tambol dahil sa wala silang permit. <clears throat> Sa huli po ay pinagbag- pinagbigyan pa rin sila ng kalahating oras lamang. Pero bukod sa komosyon, tatlong lalaki din po ang na, nakatakip ang mga muka na naka-Kevlar helmet, bulletproof vest at nagpakilalang media ang dinampot ng mga pulis. Ito po ay alinsunod raw sa bagong ordinansa po sa Maynila na Ordinance Number nine one three four o ang Anti-Balaclava Ordinance. Depensa ho naman ng mga nahuli, hindi nila alam ang naturang ordinansa. At ayon sa mga pulis, wala silang intensyong harangin ang press freedom ng mga nagpakilalang media. Pero pinili lamang daw nilang maging maingat bilang seguridad rin sa malawakang rally, lalo pa po't hindi naman kadalasan nagsusuot ng ganito ang media. Sa kabuuan po'y naging mapayapa po ang rally sa Luneta. Iisa po ang panawagan ng mga dumalong grupo tungkol sa transparency sa investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure. May ilan din pong nanawagan na mag-resign na sa pwesto si Marcos Junior at maging si V P Sara Duterte.
Bukod naman sa Luneta, may mga grupo rin na nagdaos po ng kilos protesta sa Mendiola at sa Recto sa Maynila. Nagkainitan pa ang ilang rallyista at mga supporters ni Pangulong Bongbong Marcos Junior sa kasagsagan ng kilos protesta ng grupong Bayan. Sinira at pinukpok ng grupo ang malaking effigy na may buntot ng buwaya pero may mukha ng Pangulo at ni Vice President Sara Duterte. Bukod sa pagpapanagot sa tiwaling opisyales ng gobyerno, gusto rin ng grupong Bayan na bumaba sa pwesto ang Pangulong Marcos Junior at si V P Sara. Hindi nagtagal ang protesta ng Bayan sa Recto matapos harangin ng mga pulis. Mahigpit ang ipinatupad na seguridad sa Mendiola at mga daan malapit po sa Malacanang. Sa gitna ng protesta sa Recto, dumating din si Interior Secretary Jonvic Remulla at tumayo sa nakabarikadang container van. Sinigawan siya ng ilang rallyista pero deadma naman ang kalihim at nag-peace sign pa nga. Sa kabuuan, umabot sa labing-anim na libong pulis ang nai-deploy sa N C R kahapon. Pero hindi naman ito overkill. Yan po'y ayon mismo sa P N P.
<clears throat> Samantala pa rin, libo-libo ho naman ang nakilahok sa Trillion Peso March sa EDSA People Power Monument kahapon. Isa nga sa mga maagang dumating sa EDSA Shrine ay si Baguio City Mayor Benjamin Magalong. At ayon po kay Mayor Magalong, batid daw niyang mabagal ang ugong. Palagay ko mabagal ang usad ito ng pagpapanagot sa mga sangkot sa korupsyon. Kaya kailangan daw po makiisa ng taong bayan sa aksyon ng gobyerno. Bago po ang marcha ay isang misa muna po ang idinaos sa National Shrine of Mary Queen of Peace. Kasama dyan si dating Economic Secretary Winnie Monsod na nakikiisa raw sa galit ng mga Pilipino kontra korupsyon. Sa mismong Trillion Peso March ho naman, mas marami pang mga Individual ang lumahok. Nagkainitan pa ang mga duma- dumalong rallyista at mga nagbabarikadang pulis. Present po sa rally ang makakaalyado na sina at po mamamayang liberal Congresswoman Leila de Lima, Senator Kiko Pangilinan at ilang pahong mga politiko at maging si Miss Universe Catriona Gray. Nakiisa rin po sa rally si Pablo Virgilio Cardinal David. Bukod sa pagtuligsa sa korupsyon, pinili raw ng mga pari na sumama sa EDSA dahil tutol sila sa mga panawagan ng Marcos Resign kung gagamitin lang ito para isulong ang interes ng ibang interesado sa kapangyarihan.
Naging maugong ang sigaw sa SONA ng mismong presidente. Mahiya naman kayo. Pero hindi niya sinabi kung sino ba talaga ang dapat mahiya. Hindi natin kailangang sunugin ang buong bahay dahil lang ibig nating hulihin at papanagutin ang mga ipis at daga ng ating lipunan. Paano natin mapapanagot ang dapat managot kapag nagsimula na naman tayo sa wala? Hindi po perpekto ang ating demokratikong sistema, pero mas mabuti na ito kaysa wala.
And when corruption wins, yung mga nakaupo lang ang nananalo. Sila na ang nabubusog. Sila ang nakakauwi sa mga mansyon sa Amerika. Sila ang nakakabili ng designer bag. Habang ang taong ng bayan lumulubog sa baha, sa utang at sa kahirapan.
Yan, designer bag po. At lahat na rin po ng mga designer, designer clothes, apo, magagarang kotse at mga bakasyunan, apo sa iba't ibang panig ng Europa at Amerika, Canada, Hong Kong, et cetera.
Mm-mm. Clothes, shoes. Oo. Designer kabaong meron na. Oo.
Yan po ang mga tinig ni na Pablo Virgilio David, Cardinal David, at Miss Universe twenty eighteen, Catriona Gray.
Tutol din umano mga retiradong general at iba pang miyembro ng Armed Forces of the Philippines o A F P sa destabilisasyon laban sa gobyerno. Sa isang pahayag, sinabi ng Association of General and Flag Officers na alam nilang may panawagan na bawiin ng A F P ang suporta nito sa Pangulo. Kinundena ng grupo ang panawagan at ang mga humihimok sa A F P na makilahok sa gawaing labag sa konstitusyon. Ayon sa A F P, patunay ito na parehong kakatigan ng mga aktibo at retiradong sundalong konstitusyon at poprotektahan ang professionalism ng hanay ng militar.
Samantala, bukod sa kaliwat kanan po mga rally ay kahapon di po'y ginunita ang kaarawan ni Gat Andres Bonifacio kung saan nakiisa rin sa pagdiriwang si Pangulong Junior. Sa kanyang mensahe kahapon po sinabi po ng Pangulo na patuloy raw na nagbibigay inspirasyon si Bonifacio sa pangangalaga ng ating kasarinlan sa kasalukuyan. Hinimok ni Marcos Junior na pangalagaan natin ang ating dangal at manatiling dakila sa mabuting gawain. Isapuso rin daw natin ang tungkuling mahalin ng ating inang bayan. Maging instrumento raw ang mga Pilipino, ha? At ang mga aral na isinulong po ni Bonifacio dahil may pag-asa pa raw para sa iisang pa, sa isang payapa, malaya at maunlad na Pilipinas. May mensahe rin po ang Malacanang sa mga nakiisa sa kilos protesta kahapon.
Rest assured po na ang Pangulo po ay nakikinig sa inyong mga sinasabi at ang mga hinaing at ah, ito naman po ay tutugunan ng ating Pangulo. At ah, basta lang po ang inyong pagrarally ay ah, within the bounds of the law, hindi po kayo pipigilan ng Pangulo.
Ayun mga kapatid, ang tinig ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro. Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True F M.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network P H. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network P H, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.